At eto na nga mga guys, since palagi na namin kasama si Kelly Lutz sa tuwing kami ay may lakad, I decided na bumili na ng dog food container. At eto na nga pala siya guys. Diba ang ganda? Yes, nabubudol naman tayo sa Shopee. Ganito pala siya. Sa side na ito, dito mo ilagay yung dog food. At saka sa side naman na ito, dito mo ilagay yung water. At ang kagandahan pa nito ay meron na siyang kasamang dalawang bowl, which is for food and for water. At saka sa gilid mo lang ilagay ang dalawang bowl. So, sulit na sulit talaga yung below 200 pesos mo. At saka foldable nga pala yung bowl niya. So, yan yung sa food at saka sa isang side naman yung water. So, eto na nga, lalagyan ko na siya ng water at saka dog food. At eto na nga, dala-dala na namin yung baunan ni Kelelut. That's it for today's video, guys. Thank you for watching and God bless.